Makipiesta muna tayo! Salamat kay Chairman Silo Pangilinan and family! At habang nandito nga sa kanila, hindi namin mapigilan na maglibot-libot at silipin ang kanilang mga halaman. Ang gaganda at titingkad ng kulay ng mga bulaklak dito. Fiesta ng Santo Rosario ang pinagdiriwang dito sa Halayhay, Cavite. Tradisyon dito ang karakol o ang pagsasayaw na buhat ang imahe ng patron ng lugar. Sinasabayan pa yan ng tradisyonal na tugtugin o folk song. Marami pa rin nakikilahok sa pagsasayaw. May costume o wala, kere lang yan. Matapos ang karakol, balik na ulit kami dito sa pag-check ng mga halaman. May nakita akong mga bunga, may nilalanggam na nga eh. Makuha nga tong isa. Buti nga abot kamay pa to, tangkad yarn. Actually, mababa lang talaga ang puno. Nakaw, hilaw pa pala to. Sa kabilang dako naman, eto meron kaming nakitang pomegranate. Kayo na nga bahala kung tama ba o mali yung pronunciation ko. Basta granada siya sa Tagalog. At dito naman sa tabi, meron pa silang bayabas, meron ding sili, at iba't ibang bulaklak. At dahil busog na kami, nagpapalipas na lang kami ng oras kasama itong magagandang bulaklak.